Ayaw, at tag-ulan na naman nga kaya tayo'y napabili ni ring pang uh, ride natin na jacket. Actually hindi siya jacket, pang ride natin na kapote dahil sobrang uh, maulan sa mga panahon ngayon. So ere one piece na kapote lang ang ating binili para hindi masyadong uh, hassle kapag isusuot kung ikukumpara mo doon sa two piece na merong pang taas at meron ding pang baba. So iyan ay napakaganda ng ating nabili. Oh, tingnan nyo naman ay kulay green. So ayan, etong kapote na to, itawag dito ay poncho kung di ako nagkakamali, o poncho pilato. So iyan ay mabibili nyo sa link description down below. Ito ay maganda dahil ito ay talagang nakadisenyo para sa mga nagmumotor. Eh tayo lagi nagmumotor kaya tingnan nyo naman ang kulay ng ating binte, eh talaga namang negrong negro. Kaya tayo'y napabili nere, hindi dahil sa mainit kundi dahil sa tag-ulan ngayon. So ayan, pinapakita ko nga sa inyo kung gaano ba kaganda aring kapote na aray. So iyan, meron siyang ayan, likod o merong likod. Oh, eh, di ba kaganda buong buo? Oh, ayan, diyan ka lang susuot nang sa ganun ay maisuot mo ang kapoteng aray. Maganda rin ang kanyang pagkakatahi. At sa nakita ko eh ayos din ang kanyang tela o synthetic na material na ginamit din eh maganda. Ito ay nasa two hundred to three hundred pesos lamang. Basta click nyo lang yung link description dyan, yung link sa description down below nang sa ganun ay makabili rin kayo ng ganito kagandang kapote. So ayan, tiningnan ko nga din eh kung nagre-record ng video nang sa ganun ay ma-affiliate natin aray. At arin na nga isusuot ko, papakita ko sa inyo kung gaano ba kadali aring isuot. Ayan, pinunasan ko muna yung camera nang sa ganun ay makita nyo kung gaano ba kadaling isuot aray. So ayan, napakalayo ng kulay ng aking binti sa aking mga sa aking braso, no? <laughs> So ayan, gaganyanin nyo laang. Oh, mm, ganyan, isusuot nyo ng gayaan. Mm. Sa ganun ay makita nyo kung gaano ba kaganda aray. Oh, ayan. Ay kung alam niyo yung toga, parang toga lang siya. Oh, ganyan. Oh, nakasaot na. Oh, mm. Ayan, oh, uupo tayo nang makita nyo ang aking pagmumukha. So ayan, ganyan ang itsura niya. Oh, tapos ayan, meron pa siyang panghigpit sa gilid. Ay pipindutin nyo lang yung buton at saka hihilahin yung tali nang sa ganun eh humigpit sa mga pagmumukha nyo, humapit sa mga pagmumukha nyo nang sa ganun ay ayos na ayos, diba? So ayan, oh, hilahin nyo lang yung tali sa ganun ay humigpit. Ay tapos iyan, may butones diyan, ilalak mo laang. Oh, Pati ang nasa likod ng butones na yan ay buaw, eh, walang butas iyan. So isang diretso nga lang siya. So ayan, oh, isusuot mong gayaan. Oh, isusuot mong gayaan. Oh, bubutonasan mo ng gayaan. Oh, ayan, tapos meron pa siyang parang uh, sa sombrero ay. So ayan, gayaan ang itsura niya, pati bibig mo yung matatakpan, no. Pero pwede mo naman siya itulak nang sa ganun ay labas ang mukha mo. So kabilaan yung panglak sa may ano, sa may uh, ulo para masikip na masikip talaga. So gayaan siya, gayaan. Oh, gayaan. Ay nako, napakatagal natin mag-adjust din eh. So gayaan ang itsura niya, no. So ayan, oh, kapag nagmumotor ka, oh, brum brum, oh, ganyan, oh, kitams, oh, eh napakaganda, isaglit lang. Pag nakatayo ka naman ay ganire, oh. Kaso ay hindi makita ang ating pagmumukha, kaya itataas natin ng bahagya ang ating cellphone nang makita nyo ang kabuuan ng ating pagmumukha. So aray, yan, oh, inaayos. So ayan, tingin ko naman ay naayos na, ayan, ganire, oh, ikot-ikot tayo na makita nyo, ganyan siya, ganyan ang itsura niya, no. So ayan, at tapos ay meron pa siyang ano dito sa ano, okay na okay, oh. Ayan, kung nakikita nyo yun sa may ano ko, sa may pulsuhan ko, ayan ay masikip yan, oh, oh, ganyan, oh, oh, ala, naluko na. <laughs> Bumili kayo ha, nandyan yung link sa description down below.